Hi guys! Magandang araw sa lahat nanonood, mga followers, good afternoon. Ito guys, magluluto ako ng leche flan. Mga sangkap, 3 itlog guys. Kalahating condense lang ilalagay ko guys. Kasi matamis na to. Pag marami, sobrang tamis. Konti lang guys, kalahati lang. Yan, imimix sa itlog at condense. Mix mabuti. At magano ako guys, gagawa ako ng syrup na asukal. Yan guys, magluto ako ng dessert. Thank you.